Yo, ayan. <laughs> Good morning, magpa four thirty, magpa quarter. Uh, quarter to five, ayan. <laughs> Nantay ko pa si, si Patrick at si Michelle. Sasama daw. Ayan, day five. No, day five namin. Yung day three lang yung hindi ko na kuan eh, na video, no? Kasi nag-focus kami muna sa kuan, sa bundok. Kaya hindi ako nakapag-video ngayon day five, sa tabing dagat lang kami. Doon sa kwan, sa sunrise natin na kinukunan. Okay? Kita-kits tayo doon mga busing. Yan, dito na tayo sa bayan ng Dumangas. Antayin ko na lang sila kuya. Tapos didiretso na tayo doon sa pisto natin na kinukuhanan ng ano ba yan? Ng sun, sunrise. Hinahanap ko pa yung kuan ko, yung remote control ko, hindi ko na makita. Yung kuan na yan, oh, bayan ng Dumangas. Yan, so sandali lang po mga busing ah. Ayan, andito na sila. Ano, pwede kita doon dyan ka diretso, no?
Ah?
Diyan, oh, kung hindi, di ata magis ah.
Hindi siguro sa anay mas sa tong ginapantong dang daw Esplanade wala.
Oo, oo. Esplanade man.
Ang tong may mga ado ano dang oo, nga
Asa may dagat latam diretso anay, ma ma
dagat bala nga pa. Kasi pag abot sa punta gid ma
maliko lata pa kan. O, te, sige, oo. Oh, sige. Ayan, magbiya dagat sila, magbiya dagat. Sa kuan, sa bypass, ah, sa Coastal Road. Magbibiya Coastal Road. Ayan, so kita-kits na lang tayo doon mga busing sa dagat ah. Ayan, dito na tayo sa dagat. Sa Coastal Road. Ayan. Oh yeah. Coastal Road. Ah. Ayog. Ayan.
Nay.
Up. Ayan.
Ang bawa diya sa nama sugod. Hasta to rayo na mo no.
Parayo eh.
Di tuya ka sa Punta Park eh ay sakay ka di balik para makapanaw ka man eh. Mas
Ano? Ah, ma din ma-park dan. Abi ko tuya kita sa kwan.
wala mo ka na
Sabi ko tuya kita sa punungan makan, diya do lang.
Ano, ilam kon masarangan na nga abi halin diya. Diyam sogod.
Oo.
Tapos punta maliko kon punungan tapos diretso matulaw.
Ah. O do do day, din don. O giyad lang kamo day, sugod day oh. Oo.
Parang uh, ano, dasam liko. Tote, tuya ka ma-park motor tapos sakay ka diit balik, ma- ma-walking ka wow kon ano.
Sulangon ko la tanda pabalik.
Ate, sige, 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 sige.
Oo. Parang hindi sila magtalang. Tuya data makwan.
Diya lang ka mo sugod.
Diya kamo day sugod day panaw day sulangon ta kamo tuya. Oo. Yan, dito sila magsimula maglakad tapos ako doon magpa-park sa kwan. Doon ako magpa-park sa uh, ano ba yan, sa sunrise natin. <laughs> Para kan <clears throat> lalakarin ko pabalik. <laughs> Mahaba-haba rin to eh. Parang ganon din kahaba yung kwan eh. <clears throat> Lakaran eh. Oh yeah. <laughs> Gwapong plano ah. Oh, may nag-overnight dito, may nag-camping oh. <laughs> Okay yung trip nila. Ah, siguro ito yung sa tracking. Ito pa yung lalakarin ko. Hindi lalakarin nila hanggang dito tapos kuan ako. Ah, mula doon sa kuan palalakarin ko din tapos pabalik na lang mamaya, magsabay-sabay na lang kami. Ha, sila ba buo yung lakad nila ako, ha, hati papunta pa balik lang mamaya. <laughs> Oh yeah. Ganda ah. Ang bango talaga ng dagat. <laughs> Yan. Ito mamaya ang lalakarin ko papunta sa kanya, sa kanila. Ang ganda. Uy! <laughs> Sunrise! Oh, di ba? Napakasarap sa pakiramdam, no? Ang ganda, ganda, ganda. <laughs> Napakaganda. Tapos mamaya ito pag eh, sumikat na talaga, hindi namin maabutan. Doon na, doon ako sa kwan eh. Doon ako mamaya magkwan sa kanila. Mag, uh, ano ba yan, magsalubong sa kanila. Wala pa sila kuya. Uy, sarap, sarap. Sasalubungin natin sila mamaya. Malayo-layo na lalakarin ko na to. <laughs> Oh yeah. Malalaki ng mga ibon. Ayan oh, may mga nagja-jogging din oh. Nagwo-walking din eh. Ganda kasi dito eh. Mas maganda dito kasi walang sasakyan kaysa doon sa bypass, ah, sa Coastal Road. Pero doon talaga yung pwesto ko nga napakaganda eh. Yan. Malayo-layo na lalakarin ko to ba? <laughs> Kasi dito tayo sa dulong-dulo eh. Uy, napakaganda. <laughs> Yan na, dito na tayo. Dito tayo mag-park. Dito tayo magsimula.
Yan, dito tayo parati. Alright. Dito tayo mag-abang. Yes. Antayin ko na lang sila kuya, mga busing. Sandali lang po. Yan, dito na tayo sa kuan. Antayin ko na lang sila kuya. Ang ganda oh. <laughs> Tarun! <laughs> Napakaganda. <laughs> Yan oh, napakagandang na, maganda, maganda yung race niya oh. Yan oh. Napakaganda ng race. Yan. <laughs> Grabe. Pero sila kuya wala pa. Ayan na. Ayan na sila. <laughs> Oh yeah. Grabe, ang ganda. Grabe. Yan oh, maraming nagwo-walking. Ganon din tayo, magwo-walking din mamaya. Ang ganda. Ayan na yung sunrise, oh, wala pa sila kuya oh. Ayan. Ah, ganda ng ibon no. Dumapo. Yun. <laughs> Oh yeah. Ang saya ng mga ibon pag ganito sa umaga sila oh. <laughs> Mm. Yan na yung ano, paakyat no. Yan oh. <laughs> Pasilak na, papunta na rin naman sila dito. Nag-walking sila papunta dito no. So kanin ko na lang, iwan ko na lang yan dito yung motor at kan. Maglakad-lakad lang pa sila kuya, papunta rin naman dito. Pero hindi ko pa alam. Ayan, mag-walking walking muna tayo dito ah. Ganda na ng sunrise oh. <laughs> Ayan. Diyan na din naman sila sa unahan. Naka, ano, nakapasok na sila dito eh. Ayan, mag-walking lang ako. Oh, parehas kami ng motor oh. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ah, ganda ng sunrise ah. Ayun oh.
Yan. Tapos ganda pa yung candy ni. Sarap din mag-walking dito kumpara mo doon na napakaraming sasakyan. Kung dito sana sila nagsimula, napakaganda pa. Yan ah! <laughs> Ganda. <laughs> Patras tayo, patras. <laughs> Habang lumalakad. <laughs> Yan. Grabe. Napakaganda. Ayan na si sunrise. Ayan na si Haring Araw. Oh yeah. Grabe. Ay, wala pa sila kuya. Ganda dito eh. Napaka-relaxing dito maglakad-lakad. Kumpara mo doon na napakaraming sasakyan. Yan na. <laughs> Oh yeah. Grabe, sakit sa mata. Pero napakaganda eh. <laughs> Yan. Sige, maglakad lang ako ha. Manood lang kayo dyan ng sunrise. Na napakaganda. Yun oh. <clears throat> Papunta rin naman na sila dito eh. <clears throat> Siguro dyan na yan sila sa unahan ng mga kwan na to. Papasok na sila eh. Malapit na sila papasok kanina sa kwan. Grabe. Yan na oh. Umakyat na talaga. Lipat tayo dito. <laughs> Nasa gitna na kasi ako ng daan eh. <laughs> Yan. Oh yeah. Grabe no. Ang ganda no. <laughs> Sunrise. <laughs> Uy, grabe. Ano, di ba? Basta maaga ka, makita mo talaga yung ganitong napakagandang tanawin. Basta maaga ka pa magising, maaga ka pa lumabas, at magpapawis. <laughs> Di ba? Oh yeah.
Sandali ah. <laughs> Umakyat na si Haring Araw. Ayan oh. Oh yeah. <laughs> Ay, napakasarap. <clears throat> Napakaganda. Akyat na siya. Ngayon magpapainit na lang tayo dito. Okay? Tara na. Tara let's, tara let's. So, eh, kanin natin sila. Salubungin. Salubungin, salubungin. Salubong tayo sa kanila. Yan. Doon lang yung motor. Eh, pagka ni Patrick mamaya, papunta na rin si Patrick. Eh, turo ko na lang sa kanya kung saan yung motor ko. Uy. Ganda dito eh. Dito yung mas maganda kumpara mo doon sa uh, Biwok. Oh, may may ano, may nang lambat. <laughs> May hulek tay. Tilapia. Yun oh. Wala. Nandadala si tatay. Tilapia yan siguro yung mahuli niya dyan. Yan, diretso tayo. <laughs> Good morning. <laughs> Pabalasta. <laughs> Yan. Oh, di ba? Ganda ng bahay na yan dyan, oh. <laughs> Doon pa yan sila Inday Joy sa unahan. Ang bango pa dito. Ang bango ng palaisdaan. Ito bagong kuan nila. Ah, nilagyan pa ito ng pan. Nilagyan pa ito ng abono siguro para magikuan, mabuhay yung mga lumot, algae, para may makain yung mga isda. Yan. Morning. Ah, di ba? Dito na tayo. Yan o, taas na yung araw. <laughs> Malayo na tayo sa motor.
Kung dati nila uh, puro motor yung kad bawat daan natin dito, ngayon naglalakad. <laughs> Yan. Lakad-lakad, walking walking. Hanggang magkasalubong kami. Yan. Yan.
Ay!
<laughs> Si Taba.
Ang gutanggad ya, kita ko to nga ano pa ilang ko halo, halo
Ah. Nga tawo?
Nga,
Anggot pa darak nakon?
or halo or ibig.
nga halo. <laughs> Sa din?
To yung gutanggad.
Sagod ko sa
Pag pagtindog ko di, grabe dasig na to balataw na tubig mo.
ay ibid ay ay ibid.
Tubig.
Ah, oo, kung makaano sa tubig.
Mm, basta gadlagan ibid.
Dogi.
Yan. Oh, kompleto. <laughs> Dito na lahat. <laughs> Si Bugs andun sa unahan at si Michelle. Kaya mga mga sagod ng data naradi. <laughs> Oo.
Pagtama ko gan na nagpok na ako.
<laughs>
Pasimple pala timo nago ka lang display.
Bangnet pala.
Ah. Ah, di ko guys.
Kung namo ni Naro ay kung ko dayo ano yun namit karan andi no yo. <laughs> Kung ko kamuking kita pa pagkaon mga sulod ko ulo ta mo.
Costa Buena. Costa Buena.
Costa Buena. Liko ta dyan makirinaon.
Baya minuda gini display na kita lantaw tapi kita minuda.
<laughs> Hindi, ma, pero duro para to mga orordiron.
Lantaw lang ta lantaw.
Duro para to orordiron kunanda mga seafoods bala. <laughs>
Ay, dali dali.
Yan oh, may kwan sila. Oh. For inquire. Yan.
Nagani ako pa ano sa nakulo.
Panglaya gani. Yan. Costa Buena. Yan. Post nyo lang. May ulek doon? May ulek ka doon? May, may, may mga alimangor dito tayo, no? Ah, may mga ada gagli oh, pang tim, mga timeng daw. Yan. Ito yung mga crab trap. Ito, yan.
Ah, oo. Tapos kan ka sulod alimangon.
Oo, koy pang kanon nanday pang latag da.
Dagan panglagan run.
Pas punta ta. Ay, <laughs> sinunoy na iwan namin, no. <laughs>
Nami ka pa daw, dok lang oh.
Ang ano, magtulak kami.
Ano guys?
<laughs> Hindi naganda rito, no.
Hazel lang.
Pero ito tulak namin para pawisan daw. <laughs> Atras.
Dali lang, dali lang, malin sila tayo, malin. Tapos tabi.
Oh, oh, dyan, dyan, malin das tatay mo. Ah, si uncle mo.
Tatay na piyak. Kasi ang gwapo trip do.
Tapos dapat tos may kahoy nga to mo.
Ako na dado ka mo natukan.
Tuya pa yung motor ko mo. Tulod da. Gasta sa masarangan ta.
Jako, jako, jako.
<laughs>
Hindi, oo.
Oo. Para pagpawisan.
Ah, abi bla kay iba na priya. Way pa, way pa.
Yan. Tulak kami oh.
Nagtutulak.
Trip. Pero mandar to. Gusto lang namin itulak.
Sakay ka tek ikaw man ikaw.
Eh gusto na gani mapabalas man.
Ah?
Pagod. Pagod. Tumigil din sila. Yan, lakad ulit pabalik ah. Maglalakad lang din yun sila. Malayo na yung nilakad nila eh. <laughs> Okay din yung pagtulak ah. Napagod ako. <laughs> Uminit bigla yung dugo ko eh. Uy. Ay, sinaro pala. Dali. Yan na, umandar na yung kan. Papabalik na kami doon sa kwat mag tapos maglakad na naman pabalik. Huh. <laughs> Tawanan pa sila. <laughs> Gwapong trip eh. <laughs> Yan na si Patrick ko, yung tinulak namin. <laughs>
Ay, kaya,
Super no, super no, super.
Panaw ka lang pabalik naman oy, pag-abot mo to. Sulanga kami. Yan. Ito naman si Patrick. Ayan. <laughs> Ayos, doon na sila papunta sa motor ko para maka-park sila doon, tapos si Naro makapaglakad pabalik. Makapaglakad-lakad si Naro pabalik. Ganda dito. Morning. Yan. Ayun oh, may mga ano, ayos nila. Magpapatubig yan sila eh. Ayan.
Ay, nangadura ko sa
Ayan. Ganda ng kwan nila dito. Bahay. Kanyan, mga tagabantay ng punong. Ayan. Ah. <laughs> Ah, ganda ah. Ganda yung bahay na yan oh. Tapos sa gitna pa ng palaisdaan. Yun din oh. Maganda din oh. Oh. Ganda na sila kuya. Yun oh. Ha. Napakaganda.
<laughs> Na, nagperarkin sa dato. Yan. <laughs> Magkape-kape sila. <laughs>
So, magwapo magaling mo. Pagkatapos pamalas, Panginoon! Mga pelawat!
Wa ako sabi ah. Kape.
Ha?
Kapapay ka daw ginagawa na Michelle.
Oy, hindi manugid. <laughs>
White kabate, white kabate. White ang pati.
Bye, bongol kami best bilang.
Ano mo, what?
Ang gandang mga bulaklak. Ayan. Di ba? Akasya siguro to, no? Ano to? <laughs> Ayan, ang ganda oh. Ibon. Eee. <laughs> Dinadagit yung uh, isda eh. Yo, ayan oh. Dito po kami nakarating oh. <laughs> Ayan. <laughs> Dito tayo sa Lamintao. Yan, dito tayo bumibili prate ng paano, ng alimasag. <laughs> Yan si tatay oh. May kasaga tay? Ha? Ayos ah. Yan, may alimasag si tatay. Oh, di ba? Ayan sila oh. <laughs> Doon ka, doon yung sasakyan at ano. Yan sila kuya. Si Missy saan? Why tayo Missy nagsunod? Kapoy ro kita na siguro ay.
Sino?
Si Missy?
Abasi ka po, ito kita garo. Gapiyong-piyong rotas likod gina mo.
Ah, Lintex.
Duwa sa ng R M.
Te? Si Missy, why? Hindi sa sa kwan.
Ayos, di mo man pa mo mabilin kasi nas mo diya pas tubig. Ano doon no?
<laughs>
Pag ano lang gamay, dapat yung sinilas mo, ito po kay Wag Saran. Sige lang, okay rin, ano, yung galing mo
Tignan nila.
Uga, di ba sa sapatos ko? Ay, sapatos ang ano?
<laughs> Yan.
Sinilas eh.
Kirahan mo ko walking na sa mama masa ko daw dagat.
Eh, mga pera kilo, may tatlo.
Mga tatlo.
Uh, Nas Misio.
Nung na yung ano, ano.
Ah, si Nonoy paglito yan, oh. Ayan. Akala ko natulugan si Missy. <laughs>
Ang ila pa rin nagad gira. Hindi makuno na ako sa sakay, hindi na man.
Oo, oh, ayan na po, may tatlong kilo.
Gani. Hindi ka lang mapasubra sin.
Ah.
Kita yan?
Eh, kanday Junal, damura, pukot, anda mo. Ayan na. May tatlong kilo. Okay na yun. Kaysa sa wala. Eh, hindi sila Junald nakakuan eh. Hindi sila Junald naka, ano ba yan? Nakalatag ng lambat. Bihira daw ngayon yung kwan. Tingnan natin next week. Tatlong kilo nga lang yung huli ni tatay oh. <clears throat> Ang kila Junald, isang kwan nila halos umabot forty siete kilos. Yung pinaka kunti twenty-seven. Ayan. Oh, dito na tayo mga cottages. Yan na sila tatay. Yan. O, di ba? Makarating pa tayo dito. Ayan. Dito na po kami sa bahay. <laughs> Ayan. So hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin, sa amin, okay? So hanggang dito na lang at good morning sa inyong lahat. Bye bye, love you all.